Good condition, panalo, pangharabas, pangpormahan. Dito lang yan sa The Original Secret Shop. Ito naman, nakita natin, no? Ito ay Under Armour. Yan, no? Medyo malaki lang yung size niya. Size 11. Then, outside sole niya. Yan, good condition. Wala pang dikitan soles. Eh. Panalong panalo pa rin ito. Mga kayawyaw natin dyan. No? So, puntahan nyo na pag nakita nyo yung video to. Size 11, Under Armour. Oh, hello, hello mga kayawyaw natin dyan. So ngayon mag-update tayo dito sa The Original Secret Shop. So ipapakita ko sa inyo yung 50% off na nandito sa harapan natin. And brand new yung nakabox din. And okay itong nakapatong. So yan, bago pa tayo mag-umpisa, paki-subscribe mo natin channel, Fernams KaYawYaw, ay ating FB page natin, Fernams Vlog. Kaya ano pang hinintay ni Kayawyaw? Sugod na sa The Original Secret Shop. Tara!
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your
So yun mga kayawyaw, ngayon mag-update tayo dito sa The Secret Shop dito sa may Pigabara, no. So update natin yung mga sapatos nila din dito, may 30% discount din sila dito sa mga brand new. And sa labas meron siyang 50% off. The Original Secret Shop, no. Dito tayo ngayon magingay para ma-update kayo sa mga sapatos nila. Nin malupitan sapatos ang ating pagita mamaya. And yun, mga 50% off dun sa labas, silipin din natin. So ngayon, papakita ko lang dito yung mga area na mga solid na sapatos. Then tingnan din natin yung size niya. So ngayon, maghanap tayo rito tayo, no, ng mga solid pa ng sapatos. Tulad nito, tingnan natin yung size niyan, kung gaano kaganda. And dito marami siya naka-display. Marami siya mga brand new nandito ng mga sapatos. And like dito, Superstar, oh. Dito ang puti na yan. So tingnan natin yung size mamaya, maliban sa mga malupit na sapatos na nandito. Yaw, yaw! Umpisa na natin ang ating pag-update to dito sa The Original Secret Shop. Kaya samahan nyo na si Kayawyaw, mag-ingay, mag-ingay. So okay, okay. Pero dito halo po ng ano, no, brand new na sapatos and meron ding okay okay shoes, no? Assorted siya and then may mga brand new rin dito. Like nito, Superstar, no? Jordan, yan. Mga brand new yan. So yung iba dito naman is okay siya, then good condition, walang dikitan sole set nito. Maganda, pangharabas, pangpormahan, and running shoes naman nandun sa gitna. So ngayon dito tayo sa loob, no, papakita ko dito, meron dito napakalupit na sapatos, no? Kaya tingnan natin kung gaano kaganda. And makikita din yun ito, no, pwede nyo tingnan kung magkano ito sa labas. Ayan, tingnan natin kung gaano kaganda at pogi-pogi pa. Ayan. So ito is okay shoes. So dito may kunting gasgas lang pero maganda pa rin ang itsura nito. Wala pang dikitan sole set, no. And ang size nito medyo malaki lang. Labas to is March 10, 2008. Then nandito ngayon sa The Original Secret Shop. So size 13, sa naghanap ng size 13 dyan, puntahan nyo na ito dahil nag-iisa lang ito. Yan, oh. Panalong manalo pa mga kayawyaw natin dyan. Tignan natin yung outside sole niya. Good condition. Panalo. So nakita na naman natin na KD35, no? Version 5 na KD. Panalong panalo pa ito. Oh. So size nito is 9.5. Nasa naghanap ng 9.5. Dito lang ito sa The Original Secret Shop. Yung KD35 version 5, no? So good condition. Panalong panalo pa. Tingnan mo yung outside sole niya. Good pa. Pangarabas, pagpormahan, panalo ito. So may nakita rin tayo dito na Nike na KD35 version 8. Ito, yun, ito. Yung kulay niya is smoke gray.
24.
Ayan, and tingnan natin kung anong size nito. So panalo panalo, poging pogi po. Yan yung version KD35 version 8. And yan ang condition, good condition, poging pogi pa. So pag nakita niyo yung video na to, puntahan niyo na lang dito sa may The Original Secret Shop, no? Then sabihin niyo na lang pangalan ni Kayawyaw para may discount pa kayo. Ayan, no?
Size nito is size 10. Sa mga size 10 dyan, poging-pogi pa ito. Yun mga kayawyaw, may nakita tayo rito, no, pang pormahan in, yun, kasama na rin pang opisina to. Sperry shoes, ang good condition po. Tignan outside sole niya. Poging-pogi, di ba? So, medyo malaki lang size nito. Size nito is size 12, no? Sperry. Size 12 and yun, no, parang bago pa. Ito ay ano na, okay na ito kasi gamit na eh. Hindi ito brand new. Ayan mga kayawyaw, no po. Pag nakita niyo yung video na to, then magustuhan niyo yung sapatos na puntahan niyo na lang. Then dito na kayo maghingi ng discount para panalo. At masukat niyo yung sapatos. Talagang bagay sa inyo, no? Hanapin niyo lang si Ma'am Leah. So kanina may nakita ako ng isang ano, sapatos, no? Limited edition lang siya. Onitsuka Tiger. So tignan natin ito kung maganda pa. Kung ano size. Tara, sana ba yun? Ay, ito. Yan, oh, Onitsuka Tiger. Limited edition lang ito. Limited edition lang. Tignan nyo lang sa kulay, oh. Then ang size nito ay size nito is 9.5. Pag nahanap kayo ng ganitong klaseng sapatos, medyo may ano lang sa ilalim, no, yung outside sole niya. May pupod lang dito sa dulo. Pero panalong panalo pa rin ito. Kasi limited edition, eh, di ba? So makita nyo naman yung loob ng inside sole niya, yung apakan yung nakasulat pa rin. Andyan pa rin yung original. Kompleto Ricardo. Kaya saan ka pa dito na sa The Original Secret Shop. Maraming mga solid dito na sapatos. Maghanap lang kayo kung anong gusto nyo. Ayan, may Lacoste dito. Ito yung mga ano na yan, surplus din ito. No? Okay, okay shoes. Yan ang mga brand new nila. Dito, ito yung naka-plastic yan, brand new yan. Baka magkamali ako ng ano ba. Sabi no, sabi ko na okay yan. Ito pala mga brand new. Ito superstar na to. So, yung price, sila na bahala magbigay <laughs> dito din. May discount naman kayo pag pumunta kayo rito. So, may mga tsinelas din doon. Yan, mga Adidas, Nike, yan, Under Armour. So, marami, marami. Ito mga brand new ito. Mga brand new yan. Solid na solid pa yan dahil may discount kayo dito. Di sayang yung pera nyo. Then, kaya nga tinatawag na The Original Secret Shop dahil ang sapatos nila, original. And secret, nakatago. Ayan, nakatago dito sa loob. Ito may Vans dito, limited edition din. Yan, makita nyo naman yung kulay niya. So, solid pa. Ganda po yung outside sole niya. Yan. And inside sole niya, nandiyan pa rin original. Ayan, mga kayawyaw natin, naghanap kayo ng Vans na limited edition. Ito lang sa The Original Secret Shop. Size nito is size 9. Ayan, panalong panalo sa mga kayawyaw natin dito. Ayan.
Puntahan nyo na mga kayawyaw. Tingnan nyo. Ganda, di ba? Mga kayawyaw natin, mayroon din silang mga sombrero dito. Ayan, makikita nyo, no? So, puntahan nyo na lang para makita nyo kung maganda ba talaga ang mga sapatos dito. So, ngayon, lalabas ako konti rito sa mga sapatos na pang running shoes nandyan, mga New Balance, and ano pa, maraming iba. Asics, yung marami pang iba. So, papasok tayo doon sa kanilang area kung saan yung mga running shoes ng mga ukay. Kaya samahan nyo na si Kayawyaw. Mag-ingay sa ukay-ukay. So ayun, nandito tayo sa mga running shoes nandito na mga Nike, mga New Balance, and Asics. So marami, halo-halo yan nandyan. So tingnan lang natin siguro yung mga size nila, then ang price kasi iba't iba yung price, no? 1.5 pataas ito. No, pero dito naman solid na dahil yun nga, pero branded in okay shoes, wala siyang dikitan na sole set, no. So ang kulang dito, bibilhin mo na lang at suotin mo. So mamili na lang kayo rito kung ano yung gusto niyo na kulay, kung anong size dyan, and anong brand ang gusto niyo. So napakadami rito pang running shoes, no. Yan, yan. Diba? So dito rin. Ayun, oh. Ang dami, di ba? So mamaya magtingin lang tayo ng mga size nila, no? Tingnan lang natin saglit. So ito nakita natin Nike shoes, no? Size 11 siya. Yan. Ito yung okay shoes din na branded siya, no? Dito lang yun sa may The Original Secret Shop. So hindi ko na isa-isa, no? Papakita ko lang yung mga brand na nandito, kung anong mayroon dyan na brand nila. Yan. Ito nakita natin, ito Asics, no? Yan, good condition. Panalo-panalo pa rin, walang dikitan sole set. Kaya ang kulang na lang, bilihin nyo ito, yung running. Iba dito pang volleyball eh. Ito naman nakita natin, New Balance. Yan. So ganda ng color dito. Yung combination niya, red and white and may blue na logo. Panalo, panalo. So yung size nito is 11.5. Yan, sa mga 11.5 dyan. Para sa inyo to. Kaya puntahan nyo na lang pag nakita nyo yung video na to. So ganda pa ng outside sole niya. Good condition, panalo, pangharabas, pangpormahan. Dito lang yan sa The Original Secret Shop. Ito naman nakita natin, no? Ito ay Under Armour. Yan, no? Medyo malaki lang yung size niya. Size 11. Then outside sole niya. Yan, good condition. Wala pang dikitan sole set. Panalong panalo pa rin ito. Mga kayawyaw natin dyan. No? So, puntahan nyo na pag nakita nyo yung video nito. Size 11, Under Armour. Ito naman, Asics na naman. Yan, no? Maraming Asics dito. Yan. So, ang color niya, ganda ng color nito. May blue, navy blue and neon green. Yan. Ang size nito is size 10. No? Sa mga size 10 dyan, then gusto nyo yung Asics. Ito, panalong panalo pa to. Yan, no?
Kaya puntahan nyo na lang dito mga kayawyaw natin. Ito naman nakita natin na Vans, no? Triple black. Ayan. Panalo sa mahilig ng black na sapatos na Vans na ito. Size 9. So marami namang Vans sila pero ito yung triple black dito. Outside sold, good condition, panalo panalo pa, pangharabas. Kaya sa naghanap ng Vans dyan, na kulay black ito. Dito lang sa The Original Secret Shop. So hindi ko na isa-isahin yung mga Vans nandito. Marami naman ditong kulay, anong design, no. So ito yung triple black natin, may kulay red, white, and green, may yellow. So puntahan nyo na lang dito sa The Original Secret Shop para magkaroon kayo ng magandang discount. No? And ang price naman is siyempre pag mga surplus and gamit na, medyo mas mura naman siya dun sa original. Then ito naman kasi kunting gasgas lang. Karamihan dito talagang pwedeng pang matagalan pa siya dahil kunting gasgas lang yung iba. Kaya ano pang hinihintay natin mga kayawyaw dyan, puntahan nyo na rito sa may P. Guevarra Street, no, Santa Cruz, Manila. Ating update for the day sa ating pag-update dito sa The Original Secret Shop. No, ipinapakita natin kanina yung mga sapatos nandito and yung mga brand new dyan na naka-plastic. Pero di ko na inisa-isa. Then gusto ko puntahan nyo na lang para makita nyo talaga yung mga sapatos na sulit na sulit pa. Dito lang yan sa The Original Secret Shop. So meron din mga sapatos, ay tsinelas dyan sa taas. So hanggang dito na lang update ni Kayawyaw. Mag-ingay, mag-ingay. So kayo kay.